Yeah. Tahimik lang ako, pero alam ng langit ang lahat. Kahit hindi mo makita, kahit hindi mo maramdaman, ngumingiti ako sa harap mo, kahit sa loob ko unti-unting bumibigay ang tibok. Sa tuwing dumadaan ka, parang mundo ko'y nag-slow mo, pero puso ko biglang bumibilis na parang suntok. Sabi ng tropa, "Bro, tama na yan." Pero paano kung ikaw yung di ko kayang iwan? Pinipilit kong chill, parang wala lang, steady lang ang lakad. Pero pag gabi na, ako'y tulala. Talong tinatanggap kahit walang laban. Tawa ko cover up, pero hindi mo alam yung sakit na to. Umaasa pa rin, kahit ikaw mismo wala namang plano tumingin pabalik sa'kin. Lahat ng hindi ko masabi, ginawa ko ng dasal gabi-gabi. Baka sa taas may makarinig, kasi ikaw, hindi mo ako nakikita kahit sandali. Alam na ng langit gaano kita kamahal kahit di mo ramdam. Ako yung nandito, pero iba yung hawak ng iyong matang malamlam. Sa bawat sakit, ako pa rin yung nagtatapang-tapangan. Alam na ng langit, pero ikaw, hindi mo alam. Ako yung palaging nandyan, pero siya yung lagi mong pinipili. Ako yung sumasalo sa luha mo, pero iba yung dinededicate mo ng ngiti. Soft boy na may swag, pero sugatan sa loob, di mo lang napapansin. Pinipilit ko maging matatag kahit ako yung naupos. Sa tuwing ikaw ay aalis, parang pelikulang ako yung bida, pero ibang lalaki ang ending mo. Ako yung kantang paulit-ulit mong naririnig, pero siya yung chorus na ayaw mong tanggalin sa ulo mo. At kahit masakit, nandito pa rin ako sa tabi. Pinipili ka kahit alam ko hindi mo ako pipiliin kahit kailan. Araw-araw ko tong tinitiis, yung tadhana nating hindi nagkatagpo. Kung pwede lang makita mo lahat ng tinatago kong hindi ko mabitawan kahit gusto ko. Alam na ng langit gaano ka kamahal kahit di mo ramdam. Ako yung nandito, pero iba yung hawak ng iyong matang malamlam. Sa bawat sakit, ako pa rin yung nagtatapang-tapangan. Alam na ng langit, pero ikaw, hindi mo alam. Baka balang araw marinig mo rin yung tibok na sinisigaw ka. Baka balang araw maisip mo't balikan yung taong naghintay kahit masama. At kung di man mangyari, okay lang, pangarap pa rin kita. Minsan sapat na yung mahal mo kahit hindi ka mahal pabalik ng tadhana. Alam na ng langit Lahat ng lihim na di ko masabi sa'yo, kahit hindi mo makita, ako pa rin ang mundo ko. Kahit ako yung talo, ako pa rin yung hindi umaatras sa uno. Alam na ng langit, pero ikaw, hindi mo alaman. Hindi mo nalaman. Oh, alam ng langit lahat ng di mo nakita. At kahit hindi mo nalaman, ako pa rin to. Patuloy na nagmamahal mula sa distansya.